Itadakimasu. Yun yung madalas na sinasabi dito sa Japan bago kumain. Ang ibig sabihin yun ay, "Thank you for the food." Yes, dahil ngayong araw nga ay nagluto ako ng mga kakaibang pagkain dahil feeling ko pagod na pagod ako sa trabaho. Feeling ko deserve ko to. Una ko ang ginawa ay naggisa ako ng sibuyas at bawang. Then yung medyo brown-brown na yung bawang, nilagay ko yung beef. Yung beef na yan is naka-marinate na. So, nabili kong ganun na yun. So, habang hinihintay ko palang maging brown yung baka, ayan, magluluto ako ng miso soup. Soup yun, sabaw-sabaw nila dito dahil mahilig talaga ako sa sabaw-sabaw. Tapos nilagyan ko na lang ng tofu. Ayan, hiniwa-hiwa kong ganyan. Tapos bago pala yun is nagkuha din ako ng ampalaya. Ano ba yan? Mekos-mekos yung mga pinaggagawa ko. Sa mga hindi pala nakakaalam guys, multitasker ako. Yun yung pinaka the best na ginagawa ko sa buhay ko. Kumbaga, yun yung talent ko, di ba? Mekos-mekos na natin yan, mga insan. Yung ampalaya pala na yan ay ihahalo ko dun sa beef. Hindi ko alam kung ano lulutuin ko. Basta, sabi ko, ay bahala na. Ilocano nga pala ako kaya mahilig ako sa mga mekos-mekos na luto, o, 'di ba? Mahilig tayo sa mga ganun, mga be, o, 'di ba? For the tadtad ang person, o, 'di ba? Ang bilis ko kunyari diyan, syempre, for the speed. Hindi ko alam, pero sabi nila talent talaga naming mga Ilocano yung magmekos-mekos ng mga niluluto. Sabi pa nga nila sa akin, "Yan naman, salad-salad na naman yung mga niluluto mo." 'Di ba, minsan kasi nagluluto ako kung ano-anong gulay yung pinipisok ko sa mga karne, ganon. For the go. Hindi ko alam kung ganon, basta ganon talaga ako. Sa mga Ilocano dyan, ganon ba talaga tayo, mga bi? At sa mga kung anong lahi man kayo, kung ano man, ganon din ba kayo? And paki-comment naman kung ganon din ba kayo? Tapos kung ano kayo, di ba kami Ilocano, kunyari Bicolano kayo, mga ganon, para alam ko. Para ma-wash out, wash out ko kayo minsan. O tapos yan pala, yung miso soup ganyan, i-strainer daw ganyan para matanggal yung mga sapal-sapal na kasta. So habang hinihintay ko pala yung mga niluto ko ganyan, eh ako yung nagsampay pa. Ay, isang taon na ata yung sasampayin ko dito, charis. So, mga ilang piraso lang naman yan. O kung familiar kayo dun sa video ko na may electric pan, yung may jacket na may electric pan na ganyan, nalalabhan yan, mga bi. O tanggal-tanggalin nyo lang yung mga aparatos dun sa likod niya. Tapos yun, labhan-labhan nyo naman. Di, syempre, pawis-pawis yan. Tapos hindi nyo lalabhan, ganun. Oo, oo. Ano yun, kagandang babae, tas dugyot. So, ito na pala yung miso soup ko. Ayan, di ba? O, di ba mukhang masarap? Pero masarap talaga siya. Tapos, yan yung tofu na niluto ko na din. Tapos, meron akong binili na toppings niya. Alam mo yung mga sibuyas, yung, ayan, natadtad na sibuyas. Tapos, yung parang, yung ano tawag doon, yung mga dahon-dahon sa dagat. Ay, natinag pa. Yung ganon. Meron na yan, mekos-mekos na dyan. Tapos, may kunting mushroom. Tapos, basta, masarap na. Masarap yun. Mura lang yun. Bilhin nyo. At ito na yung pinaka-favorite na part natin. Talaga mapapa, ang sarap ka talaga. Yung ako yung nagluto, tapos sarap na sarap ako. Oh, talaga naman. Tapos yung mga nakikita yung mga iba-ibang aparatos din sa paligid. Ayan, luya yan na pink. Hindi ko alam kung bakit kulay pink siya. Nilagyan ata nila ng food coloring. Tapos yan, pangat. Pangat na, tawag dyan, hipon. Pang-apat na araw ko na ata. Sabi ko, uubusin ko na to dahil bukas masisira na to. Tapos yung bandang left, meron akong chili garlic dyan. Nilagyan ko ng suka. Ganon. Tapos nung sinawsaw ko yung may part na ampalaya, kasi sobrang pait. Oo. And then, may pinya din ako. Ewan ko, nung nagkapera na ako is mahilig na akong mga maglagay ng mga prutas-prutas, gulay-gulay, ganon. Siyempre, minsan lang tayo magkaranas ng ganito. I-enjoy na natin, di ba? Yes, kasi isa sa number one na paniniwala ko, magtipid ka na sa lahat ng bagay. Tipidin mo na luho mo, wag lang sa pagkain. Ay, for the go.